So good day mga boss, panibagong video na naman tayo. Dito tayo sa Honda Click uli mga boss. So dito tayo sa kanyang braking system mga boss. So sa brake dito sa bandang unahan. So dito makikita natin yung kanyang brake fluid parang kulay kalawang na siya mga boss. So nagkakaroon kasi yan ng pagbuo-buo mga boss dito sa bandang loob ng ating brake fluid reservoir. So yan, makikita natin na parang kalawang na siya. Tapos dito sa portion ng baba na yan, parang meron na siyang nagbubuo-buo mga boss. So ganyan kasi nangyayari dyan sa loob. So pwedeng bumara yan dun sa ating hose papunta dun sa ating front brake. Kaya nagkakaroon ng pag-delay o paghina ng ating preno sa bandang unahan mga boss. So para maiwasan natin yan, ang gagawin natin is tuturo natin sa inyo mga boss kung paano yung napakadaling way ng pagpapalit ng ating brake fluid gamit yung ating nabili sa Shopee mga boss. So meron tayong nabili sa Shopee. Eto. So ito yung ating gagamitin mga boss. So oil pump. So yan, murang-mura lang to sa Shopee. So yan, papakita ko sa inyo kung paano gagamitin yan mga boss. At dito na muna tayo sa ating fluid. So tanggalin natin itong mga tornilyo na to mga boss at itong takip na to para madrain natin yung laman nito mga boss. Yan yan. So ito, tanggalin lang natin ito mga boss, itong dalawang tornilyo na to. So counterclockwise mga boss. So ayan, dalawang tornilyo, tabi lang natin yan. So pag natanggal na natin yan mga boss, sunod na tatanggal natin syempre yung kanyang takip. So ayan yung takip. At ito yung pinakatakip ng ating mismong oil mga boss. Ayan. So wag na wag natin iwawala yan. Tapos yung pinaka-rubber niya mga boss. Okay. So ayan, tabi lang uli natin to. So ito, check natin yung ating oil mga boss. So dito sa oil, so yan, makikita natin na parang ano na siya, parang kulay kalawang na yung ating oil dyan. So dito, i-drain natin to mga boss gamit itong syringe na nabili natin sa palengke. So yan.
So tapon natin ito mga boss. Ang ating pintura mga boss pag once natuluan yan. So lagyan natin ng basahan dyan sa ilalim. Kita mo. So yan mga boss, makikita nyo yung pinakailalim ng ating oil. So kulay kalawang na talaga siya, oh. Pero yung bandang itaas ng ating oil mga boss, eh medyo clear pa siya. Pero itong bandang ilalim yan, sobrang ano na siya, parang kulay kalawang na. Pero puro ano na yan mga boss, buo-buo na yan. So yan mga boss, na drain na natin yung laman ng ating ano, ng ating fluid. So lapit natin. So yan yung pinaka loob niyan mga boss. Okay. Dito mga boss, tatanggalin natin yung mga natuyo na ano. Yan oh. Tanggalin muna natin siya bago natin ibalik mga boss. So yan yung pinakalaman niyan sa loob. Linisan muna natin to. So yan mga boss, nalinis na natin yung loob niyang ating brake fluid reservoir. So etong mga natira na yan mga boss ay papaangatin natin kasi nasa loob pa yan ng ano eh, brake hose. So ito yung gagamitin natin na brake fluid mga boss. So yan. At magbubukas na tayo dito. So gagamitin na natin yung ating pump dito sa part na to mga boss. So luwagan lang natin to gamit yung ating open wrench. So yan. Sukat na ito mga boss ay yan, 5. So ito mga boss, gagamitin natin yung ating pump.
Sila gumagawa ng halos 70% ng microchip ay sa kumpanya rin na ito nanggagaling.
Ang mga microchips na gawa ng Taiwan.
So sunod mga boss, pag nalagay na natin yung ating oil, so dagdagan lang natin yung oil natin mga boss. Itong oil natin dagdagan natin para tuloy-tuloy tayo.
At ang mga disenyo at kagamitan ay sa US, Japan at Netherlands.
Okay. Papalabasin natin yung
Mapuputol o mawawala
oil dun sa taas.
Kaya naman, isa talagang malaking
Yung pinakalumang oil mga boss.
salakayin ng Taiwan dahil ang Silicon Shield ng Taiwan ang kanilang pinakamahusay na depensa.
So yan. Ang gagawin natin mga boss, luluwagan na natin itong pinakalock natin. So yan mga boss, ipapump natin dito. Tapos check natin kung umaangat lang yung langis.
Paghanda ng isang epektibong kontraopensiba. Hindi rin magiging madali para sa China ang magsagawa ng malawakang amphibious landing sa Taiwan dahil ang paggamit ng kanilang pwersa sa Taiwan Strait ay mahirapan.
Dun sa butas. Yan. So sa part na yan mga boss, makikita natin na unti-unting umaangat yung lumang langis paakyat dyan sa ating reservoir. So yan, makikita natin na paunti-unting umiitim o nagiging brown yung ating oil dyan sa taas. At pag yan mga boss ay dumami na, kukunin naman natin siya ng ating syringe mga boss. So kukunin natin yung mga lumang langis na yan at papalitan natin o aangat na dyan yung bagong langis na galing dun sa ating syringe sa baba.
Parang may ano.
Nakaakyat na yung ating langis. So yan. At makikita natin na nag-clear na mga boss yung ating dito. Itong part na to na salamin ng ating brake fluid. So yan. At sunod yan mga boss, pag okay na at umangat na yan, ibalik na natin yung mga takip na nandito. So bago natin ibalik yan mga boss, ay linisin natin para maayos na magpo-flow o dadaloy ng maayos yung ating brake dyan sa loob at hindi siya tatagas dito sa ating flarings mga boss na pwedeng mag-cause ng pagkasira ng ating flarings. So yan mga boss, una natin ibalik itong ating goma. So ganyan. Okay, lagyan natin yan. Sunod, etong ating takip na to mga boss. So dito mga boss, kailangan itong butas na to ay naka-clear yan mga boss. So dapat walang harang yan. Dahil dyan magpo-flow yung pressure mga boss para itulak ng maayos yung ating brake. So yan, sunod yan. At etong ating takip mga boss. Okay. Sunod yung ating mga tornilyo syempre mga boss.
Missions patungo sa Nangyari ang insidente sa BRP Sierra Madre June 17 na itinuturing ng militar ng Pilipinas na pinakamarahas na aksyon ng mga tauhan ng CCG hanggang ngayon.
Yan nga oh. Yan nga oh.
Sinasabing nagresulta ito sa looting at nagdulot ng malubhang pinsala sa isa sa mga tauhan ng hukbong dagat. Ayon kay Cabalza, isang tagapagtatag ng think tank sa Maynila, maaaring magdesisyon ng CCG na umalis sa Sabina Shoal matapos ang engkwentro sa mga Filipino Navy sailors.
So yan, okay. Sunod, punasan natin yan mga boss. I-clear natin mga boss, sure natin na walang leak yan o walang nakatagas na brake fluid para hindi masira yung pintura na itong ating reservoir.
Para ng posibleng umalis, ipinunto ni Cabalza na marami pa ring asset ang China na matatagpuan sa malalapit na mga outpost.
So yan, check natin yung ating brake mga boss.
Sa kasalukuyan, mayroon ng 20 outpost ang Beijing sa Paracel Islands at karamihan ng mga ito na tinatawag dahil ang mga military outpost na ito ay posibleng gamitin base at tahanan sa oras na sumiklab ang kaguluhan.
So yun, good na goods. Maganda yung play ng ating brake mga boss. So yan. Okay. Check naman natin yung ating fluid dito. So punasan lang natin mga boss para makita nyo nag-clear na yan.
Sa dalawang pito rito ay nasa Spratly Islands sa South China Sea. Sinabi ni Cabalza na tanyag ang China sa mabilis na pagtugon at biglaang pag-atake sa panahon ng resupply mission.
So yan. Okay, clear na siya mga boss.
Aniya, sa ngayon, sinabi sa susunod na galaw sa resupply mission.
Yan, yung pagkadilaw niya mga boss, sa tagal na yan eh. Nagmantsa na dun sa pinaka lens niya, pero clear na yan mga boss. Wala na yung dumi dyan sa loob.
Kamag-anak habang nag-aaral, tubig sa pag-aaral ng anak.
Ayan, okay. So ganyan lang mga boss na i-bleed o palitan yung ating brake fluid ng ating Honda Click. So ayan, muli maraming salamat mga boss at sana may natutunan kayo sa video to. God bless.
Agriculturist, Air Force.